Yo, good morning, good morning mga Katongs TV. Isang magandang araw po. Aliya, sinisigan namin yung mga basura dito. Ayan, kaya mausok. So sakto, umano yung hangin doon sa talong. Ayan. Ayos na ayos yan yung usok na yan sa talong. Ayan, tumalab na yung pataba. Talab na yung pataba. Nagkuhan na uli yung talbos eh. So makikita nyo naman yung talong pagka kailangan na ng pataba. Makikita nyo po parang lumalaki na, lumapad na yung dahon niya sa usbong. Ayan po, kunwari ito. Ganito nakalapad yung dahon niya, pero yung usbong niya ganyan. So yan ang itsura na kailangan na ng pataba. Kaya nung pinataba namin ng isang araw, ayan, kumain na siya. Tingnan niyo po yung usbong niya. Napakasariwa. Nagkuhan ng panibagong dahon, usbong, ayan. Pero makita niyo mga, ang dami ng bulaklak. Ang ganda. Ang ganda. Kaya lang, ito, kahit si boss nanghinayang. Kung napagsabay-sabay ko yung talong, ang dami sana. Kasi na-delay ng halos dalawang linggo yung kabila. Kaya yun, maliliit pa lang. Tapos yung medyo mahina pa yung lupa na napagtaniman kasi pinagtataniman ng palay dati yun eh. Kaya dapat puro ganito na lahat, yung 78 tray. Ang sumobra lang doon is 10 tray. Ngayon, ang order namin kay Ma'am Lee ay 70. Dinagdagan ni Ma'am Lee ng 8 tray. Tapos sumobra tayo ng 10 tray. Ayan, napamigay naman yung iba. Tapos ang naitanim dito halos kulang 70 tray din. Pero kung lahat yun ay nagsabay-sabay, puro ganito, ganda sana. Kaya lang hindi natin kinaya nun. Dahil inuna nga natin yung itanim, yung itong talong at saka yung panigang. Tapos nung nayari ito, yung kalahati ng talong inuna natin. Yung panigang sinunod natin. Sinunod natin yung Taiwan, sinunod natin yung kamatis. Kaya lang medyo matagal naging sunod nung isa na yon, nung kalahati ng talong. Pero sabi nga ni boss, kung napagsabay natin, ang ganda sana. Pero okay lang naman. At least humahabol naman yung huling tanim.
Ayan o, patay na nga po yung damo na in-spray ko dito. Yan. Iba na kulay. Yan, paikot na yan hanggang dun. In-sprayan ko yan para at least eh, hindi na lumago. So yan, habang hinihintay ko si Boss Jay, kasi nga may lakad kami ngayon, magluluto lang ako ng paksiw na talapia. Pakita ko po sa inyo mga katongs yung talong. Natutuwa ako dito sa talong. Ang laki na. Eh, nag-spray ako kagabi. Dapat kukunin ko ito, ilalagay ko sa paksiw. Kaso nag-spray tayo. So, ayun o, baka sabihin ng iba eh, nilagay ko lang. Ayan po yung tangkay, nakakabit pa. Oh. Bukas siguro pwede na to. Ito oh. Yan, ganyan. Class A ang talong. Maraming ganyan. Mga 2 kilo siguro. Makaka-harvest tayo. Tapos, ayan o, dami ng buko. Ayan. Tapos mga bulaklak. Ayan o. Nakakatuwa. 1 week, makikita nyo na marami na nakalawit dito. So, sana umabot tayo sa magandang presyo. At ito pa isa mga katongs. Dahil magpapaksiw ako ng talapia, nagpatingin ako kay bato ng sili. Ang bunga ng sili natin, kuwan lang naman to, pailan-ilang kamukha ng talong. Pero marami na rin buko. Ayan po ang bunga ng sili natin. Ayan oh. Ganda oh. Mga unang bunga. Lalagay natin yan sa paksiw. Alam niyo presyo ng sili ngayon mga katongs, 140 isang kilo. Sana umabot tayo. So yan sila. Ano kasi pangalan mo?
Ha?
Ano pangalan mo?
Yan.
Jan. Ah. Jan. Ayun si Jan at saka si Joey. Yan yung dalawang nakakasama natin dito. Ngayon ang ginagawa nila, pinatutuls ko na yung balag naman dito sa maliliit na talong. Pagka natulos nila yan, kasi alis nga ako. Ito muna kako gawin nyo. Kailangan kasi pagka nagkakabit sila ng balag, nakatutok ako eh. So dito okay lang kahit na wala ako. Pagbalik na lang namin, pagbalik ko na lang mamaya, bukas namin kakabit yung balag doon sa sili.
Ay, si Ped nagtutulis. Talab na ipat pa ba rito, ano? Sa kamatis, ano? Ayun, oh. Tumalab na yung pataba. Gumanda na yung usbong niya, oh. After 7 days, kakargahan ko ulit ito. Puro ganun lang naman. Kargahan ko ng Unique 16. Pero doon, ididilig naman. Para haluan ko kasi ng pangpunggus yung kamukha ng ginawa ko sa talong. Hinahaluan ko ng pangpunguside yung tubig para nadidilig din sa puno. Ayan o, ganda na. Tapos last pagkayari kong spray, pataba ng Unique 16, syempre lalagyan uli natin ng kanyan konting calcium sa susunod. Tapos pagkayari nun, kaya natin kakargahan ng winner. Kasi ayan, nagkukuha na sila ng ano, ng bulaklak. Naglalabas na. <coughs>
Ay, sa lapi yun.
Pag yung ganong ikukuha na. Siguro pinaka mga kuha na yung ganito, 1 feet. Yung doon, lumubog yung kalahati eh. Binawon nyo ng gusto eh. 2 feet lang.
Ayun, sakto yan.
Oo, yan, ganyan. <coughs> Yung doon, nagulat ako eh. Parang hinati yung Bocaue eh. Lumubog eh. Luto ko lang tong paksiw para almusal. So, papunta na raw si Boss J. Kakain muna kami nila Boss J dito bago kami umalis.
Kalalam nyo kasi baba eh.
Eh ngayon matigas, hindi nyo maibabaw, ano? Ha?
Na.
Matigas.
Dapat ini. Sobra ko natin din ba?
Na? Nandun ba? Punto na asawa ke, nakita na tayo sa? Pare, no?
Pare, okay. Palit natin. Bagong gupit ka, Ped, ah. Sino nagupit sa'yo?
Okay, luto na yung ating paksiw na tilapia. Tilapia walang kamatayan, idol. <laughs> Kain po tayo. Ayan, kain pa. Almusal.
Sige ba?
Almusal natin. Yung sandok namin, tinangay ni Boss Jay.
Aga ah.
Wala.
Aga na.
Na.
Hindi, balik na lang.
Hmm? Lalagay ko sana yung talong. Eh, nag-spray ako kagabi. Kaya pala, nilagay ko ano.
Pwede.
Yung tokwa, oh. Hmm. Oh, tokwa.
Okay.
Birthday ni Bato kagabi eh. Ay kahapon.
Ano ba?
May gasolina pa tayo? Meron pa. Abot tayo hanggang mamaya, amiga, ano? Ito. Ha?
Dalawang order na ka. Dalawang order.
Ayan mga katongs, nakalis na nga kami ni Boss Jay papunta ng Gapan.
So, uwi kami. Uwi pala ako. Kukuha ako ng ano, kukuha kami ng gulong. Gulong ng hand tractor para mapag-araro na sa pagitan ng tudling. Kahit na umulan uli, may kanal na yung ating mga halaman. Daan tayo sa Concepcion.
Ah.
Magalang.
Doon na tayo.
Magalang.
Magalang, right? Ah.
Mabilis pa kain yan eh. Alright mga katongs, nandito na tayo kay RGDG Enterprise. Yan. Up. Tara.
Sige.
Ako na lang.
Let's go.
Dito na tayo.
Sino?
Yung bumibili ko sa TV.
Boss, good morning.
Ay, morning bossing.
Ayun lang nakapunta.
Ano, ngayon ka lang na pasyal.
Yung gulong.
Andiyan na po.
Hmm.
Magkano po yun?
Bali, binigay ko ng 6,000, binili ko yan, ano? 6,500. Pero parang binigay ng 6,100 sa'yo, no?
Ay, shout out kay boss. <laughs> Ala yung handle. Magkano po yan?
6,100.
Wala ang bawas?
Eh, 6,500.
Bawas na bawas na, sir.
<laughs>
Wala nang ibabawas.
Bawas na yan.
Sige, pahingin na lang po resibo.
Ike, ano mo pa yung sandaan para pang ano kay Boss Tong TV.
Tongs, Tongs TV ang ilalagay ko, sir.
<laughs> Okay lang po.
Ray, ano yun?
Real.
Ray, Ray R.
Ray, R-E-I.
REIAR.
A-R. Aba, Pablo na.
Ray R. Pablo.
Ito sir. Kasya po yun yan. Sukat naman po yun, ano.
Gulong at rim yan. Yung pagpagawa ka ng hub niyan, papunta dun sa ano mo, doon sa mismong kwan.
Eh. Ah, ala po yung one.
Bukod pa yon, bukod, wala namang hub yan eh. Gulong lang yan, tsaka rim. Yung, yun, di ba, pinapasok tapos sinusuksok lang na gano'n.
Mm.
Papagawa ka nun.
Ay, paano po yun?
Kala ko meron akong...
Wala pa. Wala pa. Ano yan? Gulong, ganyan lang talaga yung binibili sa akin pagka bumibili sila.
Ay, saan mo papagawa?
Gusto mo bang... Kasi, meron kasi akong in-order si Agsaw, yung pinanggalingan mo sa'yo.
Aba.
Pagka bumili ako doon, tapos pag sinabi kong kasama na yung gulong, pagka-package, sila na yung naggagawa nun. Ewan ko kung magkano nila sinacharge yun.
Aba.
Papagawa ba natin?
Opo, hindi naman magagamit yun pag...
Hindi, kasi kailangan sakto doon sa ano, sa hub.
Opo.
Dahil may suksukan niya ng ano. Teka lang.
Tanong niyo nga po. Nako, kala ko buo na po yun.
Hindi, ano pa yan, rim yan. Ang tatlong mga item yan, rim, gulong, tsaka interior.
Opo. Ay, thank you ah.
Shout out, gamo kay Boss Aaron.
<laughs> Shout out kay Boss Aaron. So, ito na yung gulong. At tara. Okay na. Punta na tayo sa bahay.
Hindi, mga...
Ayan mga katong, nandito na ako sa bahay. Ah, daming dalaw. Galing akong abroad.
Yung nagbabalik ng kamo.
<laughs> Pinalayas na ako ni Boss J. Ayan, pinadala lahat ng gamit ko. <laughs> Ay, yung mga damit pinabigay ni Boss. Tapos ito yung bag.
Thank you po.
Yeah, mga katong, silipin ko lang yung palay natin dito. Ang ganda na pala, oh. Talab na ipataba. Talab na ipataba. Yan o. Lalaki na. So, isang araw, linisin namin yung dito, yung pilapil. Ay, mga bunga daw yung guyabano rito, sabi ni Mrs. Kaya lang mga hilaw. Maliliit pa. Ayun o.
Ayan mga katongs, dumating na yung mga anak ko galing school. Ito, pinabibigay ni boss. Ma! Ah, bili. Ayan pinabibigay ni boss, oh. Oh. Tigisa kayo. Ate, tigisa kayo, tigisa.
Thank you po.
<laughs> Ma! Ay, pasalubong mo kay boss, oh. Ma! Oh.
Oh, thank you.
Ayan, oh.
Ay, ano?
Tingnan yung mga damit dito. Ayan, oh.
Ay, bunso. Sapatos mo.
Ayan, may sapatos si bunso yan, oh. May tsinelas. Oh, ito yung mga damit, oh. Kasya sa'yo ito na, ano. Oh. So, oh. Hindi, kay kuya. Kuya. Oh.
Ano to?
Ayan, kasya sa'yo na yun, ano lang. Ah, ikaw na lang magkwan. Tingnan mo yung mga polo shirt dito, kasya sa mga bata. Ayan, may dilatang binigay si Boss Jay.
Ang dami yan.
Oh.
Hindi alam kainin ni Telvin yan.
Ay, yung ano, pirito mo ito, ma.
Ano ba yun?
Ito yung ham. Ham na turkey.
Oo.
Pirito mo, pinipirito mo yan eh. Sarap.
Pinipirito mo.
Ah, ini-steam lang yan, ano.
Yung iba steam lang eh.
Sige na. Pasok mo muna din yan. Kayo na lang magkuha ng mga damit. Ang gano'n, marami yan. Ano ba?
Thank you, Boss Jay.
Hindi kay boss galing yan. <laughs> Alalay ng alalay lang ng panday.
<laughs> Yo mga katongs, nandito na nga po kami sa anong bayan to, boss?
Daw.
Dau. Dau, ayan. Dito sa Marina Market Arcade.
Marina Arcade. Ah.
Oh, dito pala yung mga bilihan ng mga gamit sa bukid, sari-sari, lahat. Papunta nga po tayo sa saan tayo papunta, boss?
SM.
SM Clark.
Oo.
Doon ba yung LTO?
LTO.
Doon?
Renewal.
Renewal, magre-renew nga tayo ng lisensya. At kailangan. Kasama nga ako kay Boss J dito para kasi pag uwi ako naka-single, maraming checkpoint. Dito boss, lahat naka-helmet ano.
Oh, wala kang makikita.
Mahigpit dito ano.
Mahigpit dito. Wala kang makikitang hindi nakamoto, na, hindi nakasingle na walang helmet.
Eh baligtad doon sa amin.
Oo nga, tanggal yung helmet dun, no? Nabasa ko nga kanina dun.
<laughs> Nakita mo? <laughs> Walang mga helmet. <laughs>
Walang bonnet, walang helmet, bawal.
Bawal eh.
Oo.
<laughs> May mga baryo kasi bawal lang one, bawal ang helmet. <laughs>
Ah, dito hindi.
LTO. Ayan mga katongs, tapos na tayo sa LTO, magpa-renew ng lisensya. Buti na lang ID na ano, card.
Oo.
Sa iba, papel pa eh. Ano. Ano. Pauwi na kami ni Boss J sa farm. <laughs> Anong oras na, boss? Alas 4 na. No, alas 4 na.
Ha? Oo. Pasado.
So yun nga mga katongs. Bumili kami ng 45 days, 20 piraso at saka yung gulong, yun lang kinuha namin sa Gapan.
4:15.
Gulong ng hand tractor. Tapos kinarga na rin yung mga kulungan ko. Kulungan ng manok. Dito tayo magpaparami ng native bibe tsaka manok, siyempre, ayan o. Kinarga namin kanina yan. So yan, sakto. Hapon na, mag alas 5 na ata. Pauwi na kami sa farm. So yung manok na 45 days, iniwan lang namin sa bahay ni Boss J kanina. Baka kasi mawala dito, pati yung gulong.
Ako sana magdadrive, kala ko pwede eh.
Na? Ikaw na, oh.
Kailangan ng C eh.
<laughs> Oo.
Kulang eh. Di ba nagdadagdag dyan yun?
Hindi. At saka, doon na tayo sa San Fernando na.
Yan.
Ang gusto mong padagdag.
Magkano bayad sa ganun?
Parang kumuha din ng bago.
Oh. Para ka nag-renew?
Oo. Hindi, parang kumuha din ng, kung anong proseso ng bago, ganun din.
Yan. Paalis na tayo dito sa SM Clark. Umulan sana ron sa farm, oh. May maitim dun, oh. No?
Na?
Umulan sana dun.
Oo. Anong oras na?
Okay mga katongs. Andito na tayo sa farm. Laki na ng kamatis, oh. <laughs> Laki ng pinagbabago, no? Tumatalab yung pataba. Ah, ito nga pala yung dala naming biniling manok. Sisiw, 45 days. 20 piraso. Ayan. Bumili na rin ako ng feeds.